Ngayon naman po mga kababayan, punta tayo ng South. South of Metro Manila. Let's go to Batangas. Yes, Batangas. Ang magiging kaharian ng Santos Recto. Di ba? Alam niyo mga kababayan, nap- napapansin ko sa politika natin ngayon, yung galaw nitong mga dynastic families, lalong uh, lumalala. Kasi kung baga, nung mga nakaraang taon, mga nakaraang uh, eleksyon, isa lang sa isang pamilya ang nasa national position. Ngayon, habang, habang lumilipas ang mga eleksyon, lalong nadadagdagan ang mga magkakapamilya na nasa loob ng iisang uh, institusyon. Halimbawa, sa Kongreso, mag-asawa, parehong nasa Kongreso. Magkakapatid sa Senado, out of twenty-four, ilang pares ang magkakapatid, mag-ina, magkakapamilya. Baka sa susunod niyan, gagaya na rin ito si Bong Revilla. Dalawa na sila. Kasi sila ni Mercado, di ba? Nasa Congress yata ngayon or mayor pa rin ba siya? Kasi gaya-gaya na yan eh. Tingnan mo ngayon. <clears throat> Dati, nakakasuka na yung dala-dalawang magkapamilya dyan sa loob ng Senado. Sino ba nag-umpisa niyan? <clears throat> Mga Estrada at saka Cayetano. Then yung Villar. Kung hindi mag-ina, magkapatid. Ngayon lumala. Magiging tatlo na. Tatlong magkakapatid na for sure kasi mananalo pare-pareho. Nakakasuka. Hindi ba kayo nasusuka? Grabe. Pero hindi yan ang topic ko ngayon. Ang topic natin ngayon, yung nangyayaring political dynasty dyan sa Batangas. Before, ang nasa politics lang ay yung mag-asawa. Si Ate V at saka si asawa niyang si Ralph.
Kung hindi, una naging mayor, naging governor, then uh, Congress, ngayon bumalik nag-governor. Medyo, <clears throat> medyo nakakaano na nga yun eh, yung parehong mag-asawa, parehong nasa politika. Ngayon, <clears throat> eto ang parang pinakamalala. Yung bang uh, gaya-gaya kasi eh. Sa Davao, di ba? Parang ginawa, na, para pong bumabalik tayo sa noong uh, pre-colonial period na yung mga rehiyon-rehiyon na mga little kingdoms, parang ibinabalik ng mga Pilipino ngayon eh. Yung Kingdom of Davao, Kingdom ng Batangas, saan-saan pa ng mga kingdom na ang tumatakbo, magkakapamilya lang. O, dyan sa, dito sa Bicol, meron din, dyan sa Camarines Sur. May history. Bumabalik tayo doon sa mga ano noon eh, noong araw. Para akong hindi ko, hindi ko sukat akalain na pati si Ate Vilma Santos ay magiging trapo na rin talaga. Ito yung mga klase ng tao na kinain ng sistema. Okay na rin yung naging mayor siya, naging governor, pero yung lumipat na ng nasyonal, tapos pabalik-balik na rin, kinain ng sistema. Naging trapo, dynasty. Tapos ngayon, kasi di ba, tapos na yung naka three terms na yata si Vilma Santos sa Kongreso, ngayon balik siya sa pagiging governor. Okay. Kaso, ang kanyang running mate, vice governor niya, ay yung anak niya, si Luis, si Lucky, na kinagigiliwan ng mga taga-Batangas. Natural, artista eh. Sikat na personality. Even yung kanyang bunso na si Ryan Christian, tumatakbo na rin ng board member yata eh. Akala ko nga, city councilor lang eh. Mataas ka agad eh. Iba talaga ang nagagawa ng Koneksyon, ng uh, social status, apelyido. Lahat sila nasa government. Siguro itong si Ralph Recto, kung hindi lang siya kinuha na uh, Secretary of Finance ni P B B M, tatakbong senador yan eh. Senador or Congress. Pero maaring senador. Pero hindi na siya tumakbong senador dahil cabinet member na siya eh. Biruin mo, mag-ina, governor at vice governor. Tapos yung anak, yung bunso, yung si Ryan, <clears throat> nasa Kapitolyo din. Ano pong ibig sabihin nito? Tinitraining na. Tinitrain yung mga anak na susunod sa kanilang yapak. Na in the future, kapag uh, hindi na sila pwede, or kahit pwede pa, sila yung magiging kapalit-palit. Magiging kapalit ni Vilma. O, sa susunod na eleksyon, sa twenty twenty-eight, na-train na si Lucky, si Luis, na maging sa uh, gubernatorial position, maaaring ibigay na niya ito kay Luis, pagiging governor. At babalik si Vilma sa pagiging uh, congresswoman. Tapos ang magiging vice governor naman ni Lucky ay yung kapatid niyang si Ryan. Subukan nyo, sa twenty twenty-eight, yan ang mangyayari. Yan ang tinatahak na direksyon eh. Bakit, bakit inilalagay itong mga anak? Well, sabihin ninyo, wala namang masama. At saka mahal na mahal kasi sila ng, ng mga tao eh. Well, wala naman tayong magagawa kasi nga eh, uh, sikat eh. Well, kung tutuusin naman, kahit papano itong Santos-Recto family dyan sa Batangas, kahit papano mga ano silang klaseng politiko eh. Yung mga matatawag nating malinis. Anong ibig ko sabihin malinis? Kahit sila ay dynasty. Wala tayong nakikita o naririnig <coughs> na mga karahasan na nag-umaano sila sa, magre-resort sila sa karahasan para lang manalo, parang mana, para lang manatili sa pwesto. Kasi hindi nila kailangan eh. Hindi nila kailangang mangharas o mag-resort to violence dahil kuha nila ang puso ng mga tao. In fairness, mabuting tao naman po si Vilma Santos. 'Di ba? Wala namang wala naman tayong narinig na anomalya niya o violenteng ano niya, wala. Talagang mapanglingkod din naman talaga sa mga tao.
And ito naman kanya mga anak, may breeding, maganda ang upbringing, na siguro ko naman magiging magiging mabubuting lingkod bayan din. Unlike the other dynastic families, just like the the dynasty there in Davao, di ba? Kahit papaano, kung ikukumpara naman natin, pagkumparahin natin, malayo naman. Ito ang ibig sinasabi ko po na kahit iisang pamilya lang ang magpatakbo sa isang lugar na parang hari at parang kaharian, medyo wala naman pong masyadong problema, walang kaso kung talagang totoong paglilingkod sa bayan at yung hindi sila bayolente. Yung talagang mahal sila ng tao, gusto sila ng tao dahil walang nakikita na kasamaan. Maganda, maganda rin naman yan. Kaysa naman nga kung papalit-palit na yung pumalit eh hindi maganda, or may mga kasamahan ka dyan na kontrabida, magulo. Kaya case to case po eh. Itong uh, dynasty system, political dynasty system natin, case to case basis, itong uh, itong dynasty dyan sa Batangas, kahit papano, siguro ko masaya ang mga taga-Batangas. Kaya walang problema. Mabubuting tao, mabubuting tao itong pamilya, itong mag-iina. So far, wala tayong naririnig na masamang uh, bagay na maikakabit natin sa kanila. And I also believe na itong si, may puso itong si Vilma Santos. Maayos naman na, maayos na tao. Ang nakakapag ano lang kasi, parang na naging uh, gahaman na rin sa kapangyarihan. Hindi po yan siguro pagka gahaman sa pagsisirbi, pagsiserbisyo, kundi nakaka, nakalu, nakakalula siguro yung nasa taas ka, leader ka, ikaw yung tinitingala, may power ka.
Nakaka-addict, no? Na-addict na sila. Kahit si Vilma Santos, na-addict na rin. Na-addict sa politika, na-addict sa power. At saka kung tutuusin, ang pagiging politiko kasi, napakagaan. Napakagaan na trabaho. Walang kahirap-hirap. Papasok ka lang sa opisina, uupo. Tapos, hahawak ka na palaking pera. Bukod sa malaking sahod, maraming perks. Marami pang mga ano-ano dyan. Depende sa politiko. Kaya nga pinagkakaguluhan yung politika, di ba? Kaya nagpapatayan nga sila dyan eh. Ngayon, anong pwedeng mangyari dyan sa Batangas? Sa tingin ko tuloy-tuloy na yan eh. Tuloy-tuloy na na hawak ng Santos Recto. Paano pa yan makakawala dyan? Ngayon pa nga, ngayon pa lang tinitrain na yung mga anak eh. Dadalawa nga lang yan eh. Siguro kung nadagdagan pa, di marami sila. Siguro eh, mula sa governor, sa congressman, vice governor, mayor, hanggang sa pinakababa, iisang pamilya. Just like there in Davao. 'Di ba? Mula sa lolo hanggang sa apo. Sila-sila. Wala nang kapag-pag-asa. Yan, yan dyan sa, kahit na yan dyan sa Batangas. Sino pa ang susuwag dyan? Sino ang maglalakas loob na lumaban sa Santos Recto? Siyempre, mayroon din naman yan dyan na ibang nangangarap din na maupo din dyan sa pwesto sa Kapitolyo o sa City Hall. Pero, kumbaga eh, the city is taken for eternity. Yun ang parang ano eh, nakakairita, na nakakalungkot, na nakakatawa, nakakapag-alala itong klase ng politika natin. <coughs> At ito nga ngayon, maisingit ko itong Senado dahil nga nauuso na ngayon ang magkakapamilya. <coughs> Nag-umpisa sa isa lang na member ng pamilya na pabalik-balik, naging dalawa na pabalik-balik. Ngayon, inumpisahan ng mga Tulfo, tatlo-tatlo sila.
Na pare-parehong mananalo. Ewan lang kung anong mangyari dyan sa Senado. Baka magpataasan ng ihi itong tatlong magkakapatid na ito na puro barako. Sila-silang tatlo kaya magdebatehan dyan? Si Bitag, eh, parehong, di bali si Erwin medyo, medyo gentle naman eh. Eh, itong dalawang nakatatanda, parehong mga ano eh, nakakalungkot. Kasi parang yung ibang tao, wala nang, wala nang ano eh, walang choice, walang, walang pag-asa yung iba na makatakbo rin. Inari na. Inari na ng mga pami-pamilya. Alam kaya ito sa ibang bansa? Alam, alam siguro, no? Siguro ko naman alam. Kasi kakaiba ito eh. Kakaiba po ang politika natin sa Pilipinas. Parang imbes na mabago, kahit papano mabago ang uh, sistema ng politika natin, para lalong lumalala. Hindi ako magtataka kung balang araw, itong Senado na twenty-four lang ang miyembro, ay pwedeng iisang clan na lang ang nandiyan dyan. Isang clan, sila-sila na lang. Kapag talagang ito hindi maagapan, palala ng palala ang politika natin eh. Nakakaano na eh, nakakabwisit na. Although ang sabi ko nga, basta ba mahusay na lingkod bayan, hindi bayolente, yung ang nasa puso eh, yung uh, welfare ng mamamayan at ng bayan, okay lang na iisa lang ang magpatakbo ng bansa or isang pamilya. Kaso, minsan iba eh. Buti sana kung ganun. Di ba mga kababayan? Kaya yung mga nagbabalak dyan, wala. Not unless na kayo ay sumikat din ng husto, tapos yumaman, yung, kumbaga may say ka sa lipunan.
Parang ano eh, parang ang labo na, ang labo na po ng kalagayan ng Pilipinas. Hindi bali sana kung ang maging pangulo sa mga susunod na generation eh, kasing tino, kasing tino at kasing bait ni Bongbong Marcos. Paano kung hindi? Tapos ganito ang sistema ng politika natin. Kanya-kanyang kaharian eh. 'Di ba? Nagkakanya-kanyang kaharian. 'Di ba, mga kababayan? Anyway, wala ho tayong magagawa dahil butante lang tayo eh. Nandito tayo sa, kung tutuusin eh, supposed to be, tayong butante ang may kapangyarihan. Kaya lang, hindi ganun eh. Pero may kapangyarihan talaga. Kasi butante talaga ang nagluluklok sa mga yan dyan eh. Kaya lang, ang nagluluklok dyan, kaya naluluklok sa mga posisyon itong mga pabalik-balik na politiko. Kasi ang karamihan, ang majority ng botante natin ay yung klase ng botante na hindi nag-iisip. Yung tinatawag kumbaga na nasa sektor A, B, C, D, E, class D and E ng lipunan natin. Yung mga taong hindi nag-iisip, yung walang pakialam, basta ang pipiliin nila yung gusto nila, yung nakakatulong, yung nagbibigay ng ayuda, doon lang sila eh. At ito namang mga politiko kasi, dahil yun ang weakness ng botante, binubusog sa ayuda. Tinotolerate, binubusog, kinukonsinte na na-entrap sa ayuda. 'Di ba? Nakakalungkot. Ganitong klase ang ganitong klase ang sistema ng bansa natin. <sighs> Di bale? Milagro na lang po, mga kababayan. Milagro na lang ang magbabago sa Pilipinas. Kung hindi man milagro, rebolusyon siguro. Di ba? Peace.